Dito na mga kabayan yung package na order ko para sa isang followers ko. Buksan na natin para makita mo yung aking regalo ngayong Pasko. Sana magustuhan mo to mga kaba uh, aking munting handog. Open na natin tong regalo mo. Sana ingatan mo tong aking regalo para sa'yo. Tingnan natin mga kabayan. Ayan mga kabayan. Pakita ko sa inyo yung uh, ano, munting regalo ko sa isa kong followers. Bibigay kong pamasko sa kanya. Ayan mga kabayan, ang clean. Excited na kayo makita. Excited na rin ako makita mga kabayan ng laman. Ayan, ang ano, pamasko ko sa iyo. Ayan. Original siyang unclean. Ayan, meron pa siyang ano mga kabayan, card. Ayan. Ang ganda, ang ganda ng kulay mga kabayan. Ayan yung regalo ko. Kung sa Philippine money to, nagkakahalaga siya ng seven thousand peso kasi one hundred fifty dollar ang bili ko nito mga kabayan. Hindi lang seven thousand. Mga nasa ano to, almost ten K. Hindi ko alam sa Philippine money magkano palitan ngayon. one hundred fifty dollar ang bili ko. Convert sa piso, hindi ko alam magkano palitan. Ayan. Sana magustuhan mo tong regalo ko para sa'yo. Ayan, ang ganda mga kabayan. Oh. Ganda, may relo, bracelet. Ito pa, may bracelet siya. Ito yung munting regalo ko. Yan, Merry Christmas. Sana napasaya kita nitong regalo ko para sa'yo. Yan po.